Yan, grabe yung huli ko mga idol oh. Ang dami. Wow, swerte. Yan mga idol, magpaksiw tayo ng karpa. <clears throat> Saka maglitson yan oh. Litson tayo ng karpa. Yan oh. Paksiw natin itong tatlo. Litson natin yung dalawa. Kaya isang tilapia dito. Gapoy muna tayo. Pabaga tayo ng kahoy. Yan. Yan yung huli natin mga idol kanina. Dalawang araw na sunod-sunod yung huli natin, marami. Puro karpa at saka tilapia.